Hanggang pala na
Ayan, sabi ko, tanggalin mo yung water pump. Hila naman kayo ng hila.
Puso nyo! Puso, puso! Mainit naman.
Kaya, kaya, kaya.
Karla.
Angat na.
Para walang lugyan. Walang lamangan.
Sa akin kulang dyan yung isang kilo. Sakto, paano ka malaki man sa'yo?
Sa akin kami maliliit lang.
Maliit lang sa'yo?
Oo, kahit mga buraw. Pwede yan.
Budloy! Budloy na, budloy! Budloy! Lami sugbahon, lami kilawon, lami paksiwon. Budloy mo diya. Budloy. Dili. Dili. Plato-plato lang ang isda. Good morning mga ka-vloggers. Huli si ano, rolling tangginggi, laki. Role. Talas ng pinito eh. Laki. Treintahan. Treintahan. Kailangan siguro yan ng bato ba? Yan. Oh, tagilid oh. Tikan? May kahalang yan dyan ba? Di ka, yun, level man yun doon. Level man yun doon. Yun doon, pantay man.
Ilapat ang puwet dito Kaya pala, ang tubig ay walang tubig halos dito.
Hindi maka ano, at tagilid ay.
Natapon ang tubig dun sa kanto. Oh, nagalaw.
Kung isdang payaw yan, lugaw na ilalim na yan.
Nagalaw. Diyan oh. So, may mga kasabay nito, ilagay natin dito.
Gaan lang.
Tahan niya. Wala kayo na pre.
Yun, ano, nandito mga ka-vloggers yung bangka na ano, taga Dinahican, yung maghahatid sa amin ng ano, water pump. At sira yung aming water pump. Tapos may padala din dyan si Rapkit Uno na pamain, mga galunggong, tulinganin. Rapkit Uno, pinadala sa amin para may pamain kami dito sa ano, Bahura. Pinadala dyan at dinaanan yan doon sa parting baba. Dumaan yan doon sa may inariyahan ni Rapkit Uno. Ang pangalan ng bangka niyan? Anong pangalan na yan?
Boss, may kilata.
Boss? Boss Michael. Ay, bangka ito ni Boss Michael nga. Yung buyer ng isda. Mayroon na siyang bangka. Tatlo ng bangka ni Boss Michael. Yung buyer ng ano, isda. Nagkaroon na kagad siya ng bangka. Si Journey, ang call sign. Journey. Yan. Nung pag-uwi ng e-share, doon namin pinadala yung water pump. Tapos pinaayos. Paglaot nito, pinadala naman dito. Papartihin namin mamaya yung galunggong na pinadala ni Rapkit Uno, ni ano, Migong Ulupong. Pamain. Boss Michael. Nagbago kami pag-ariya mga ka-vlogger sa angkla. At malalim maigi doon. Sa kata. Pangalawang bisis na ito.
Boss Michael nga, pangalan. Liit lang naman ka na yan. Kasi laki na siguro yan ang dadala ni Pogi. Dati.
Malaki yun, kay Pugi.
Sa 60 bloke mo lang yun.
Alin? Kay Pugi.
Oo.
Pugi. Malaki-laki kay Pugi. Liit lang.
50 bloke yata yan.
Ha?
Mga 50.
Yun lang yun. Yung kay Father, 60 block yun. Dati ang palo, may pinataas ang palo na yun ba dati?
Pinutulan.
Oo, ba, kataas naman.
Boss Michael.
Ay, sus, gangga pala na ito.
Kaya sabi ko, tanggalin mo yung motor ko. Hila naman tayo ng hila.
Puso nyo! Puso, puso! Mainit pa naman.
Kaya, kaya, kaya.
Marlat.
Angat na. Akong kargado. Ay, 55 minutes eh.
Sa gitna itatali.
Okay, oh, okay. Dapat doon nila mo yung ano, series, mamatay pa mo yung ano. Kaya yung muli ko sige, bisan pa.
Muntik na mga ka-vloggers malubog ang service. Gawa na nabitawan ng mga nagsampa. Sa mother boat dito mga ka-vloggers, bali 14 kami katao. Hati ang tao. 7 dito sa kabila, 7 din doon sa kabila. Bali doon ako naturno sa side, sa kabilang side. Lubog na. Inabot makina? Nakaturno dito ay yung iba namin mga kasama. Ang mga kagrupo ko doon sa kabila sila parang Jongjong. Pero pag kailangan nila ng tulong dito sa kabila, natulong din kami. Tapos kung kailangan din namin ng tulong doon sa kabila, natulong din sila. Sa nangyari dito, hindi sila nagkaintindihan sa pagsampa. At hindi kagad nila na-emitir ang lubid, kaya bumalik pababa yung service. Napasukan yung makina ng tubig. Medyo mabigat ito mga ka-vloggers, gawa na may karga itong isda. Siya ang nagkuha ng isda doon sa kay Journey, yung pinadala ng Pangulong sa amin na pamain, galunggong. Isang sako daw ito na galunggong na pinadala ng Rapkit Uno. Kaya medyo mabigat itong series na ito at nakalagay sa lagayan ng isda niya yung pamain namin na pagkupartihin mamaya.
Dito sa amin sa mga ka-vloggers, normal lang yung magtalo-talo. Pero maya-maya okay na yan sila. Nagabati rin. Pero wala naman dito nagkakasakitan. Nagkatalo-talo lang talaga minsan sa trabaho dito. Minsan hindi sila nagkakaintindihan. Kaya ganun ang nangyari. Normal mo lang yan sa mga magkakasama.
Sige.
Sinong buyer ito?
Oh, Ari.
Sige.
Ah, ihi mo na ako.
Yung mga galunggong, galunggong. May kalaraw, lamini. Ano, isang kilo na yan.
Tag isang kilo?
Isang kilo lang muna.
So,
Oh, dito, dito sa akin. Akin ito. Sabi dito.
Oh, plato. <laughs> Ay, prito na ito, pre.
Ito na sa akin ha.
Oo.
Oh, isang kilo. Isang piraso.
Kaya dito sa laot, yan, tinitimbang pa yan. Para walang lugian. Walang lamangan.
Oh, yan. Parang walang wala lang.
Re.
Who's that?
Ha? Oh, pare, lagayan mo.
Kinakaibigan.
So, gagaling.
Wala pa man.
Oh.
No, lagay ko.
Sa akin kulang din yung isang kilo. Saktoy, paano ka malaki man sa'yo?
Sa akin kaibigan, maliliit lang.
Maliit lang sa'yo?
Oo, yan, kahit mga buraw. Pwede yan.
Gusto mo marami. Kaya, ano gusto mo?
Yan, kahit buraw.
Kulang yung pare sa'yo, kalahati lang yun.
Kulang nga yung ilang piraso lang. Sige, tira lang sa akin.
Huwag muna kayong alis.
Babalik na kita dito.
Madami sa'yo pare.
Kaparin ito. Oo, wala, parang alanganin na sa'yo, kaibigan.
Ganun mo muna muna.
Yan, abate. Oh, ito.
Ito nga.
Yan, ito.
Ito. Eh.
Oh.
Taktak mo na yan. Ang dami na.
Martin, magkano kilo niyan? Yan.
Nga.
Oh. Ay.
Kalahating kilo lang, boss.
Okay, okay.
Oh. Sobra na yan.
Dalawa ko, dalawa ko. Dalawa.
Subahan ba? Kaya na kaya yun. Asan?
Dalawa, dalawa.
Oh.
Ay,
Oh,
dalawa sa inyo, partner.
Oh, dalawa.
Meron na kami dito.
Isa ka, isa mo.
Dalawa kami ni.
Dalawa kami.
Dito kalamang agos sa 2 kilos.
Dito din, dalawa din nila.
<laughs> Bihigop. <laughs> Umiktra mo paghigop yan.
Oh, ito, dito.
Ito ano?
Balik, balik. Ayan.
Ako naman ako sa timbang.
Oh, 2 kilo.
Yan.
Bra, kulang pa.
Kulang, kulang dagdag eh.
Dalawa.
Sige pa.
Oh, isang kilo saan?
Abot ka.
Ito.
Ito na ba?
Oh. Tara, tara.
Tayo,
Yeah, kalamang agos sa 2 kilo.
Diri po kasi.
Hinga na lang kung meron.
Kilo saan?
Pare, kay Berto, kay Kuya lang pare. Kuno lang mo imo. Iwanan sila.
Oh, sobra na. Oh, yan.
Pare, pahinga pare.
Magdala.
Sana ma.
Assalamualaikum. Wala, ito, dire.
Ano pare? Ito na lang.
Kalamang agos.
Siya bumuulan yung ganyan.
Puta ka, may puro yun sa'yo. Uy, sobra na yan.
Nako.
Pate.
Ayan.
Ano yan?
Sa kanilang dalawa.
Sa akin.
Oo, kala ano.
Wala na?
Ano pa?
Kalamang agos.
Ako.
Oh,
May nabalik doon isa.
Oh, multi-placing pa.
blessing, blessing.
Uy, galit, galit.
Gago talaga.
Pero,
Meron.
Kahuli pa ito kayo ng atin, pinagpilihan.
Ito na ang parte natin sa binigay ni Rapkit Uno na ano, pamain. Salamat. May pamain na. Dagdag pamain. Isda! Budloy, budloy, budloy. Palit ka budloy dia, budloy. Lami kilawon. Lami paksiwon. Plato-plato lang ni. Budloy. Budloy da, budloy, budloy. Lami sugbahon, lami kilawon, lami paksiwon. Budloy mo dia. Budloy.
Sama plato?
Dili.
Plato man.
Dili. Plato-plato lang ang isda.
Ang plato rin mo baligyan.
<laughs> Plato lang ibalik yan. <laughs>
Sigarilyo! Sigarilyo kay Marte. Ano, ate-ate yung sigarilyo.
Budloy mo na, budloy. Budloy.
Oy!
Budloy.
Oh, partida, partida, wala, yun.
Plato-plato.
Malaki. Ay, eh.
Mga 10 kilo man.
Aba. Lipat ta, lipat.
Lipat. Lipat bahay.
Sakit kamot ng ani ba? Inisa man lang ito.
Oo, sige.
Ang kabuak niya sa kamot.
Ayun eh.
Saan to tali?
Ha?
Saan to tali?
Aywan.
Yung junioran mo na. Muna, check.
Ito na. Lalo siguro kung naka-plaster, ano tayo kaagad sa angkla kanina ba?
<laughs>
<laughs> Kata.
Walang pa. Yan. Marte.
Kasaram niya pa oh.
Ah, pagos.
Dito ka banda pare.
Oh. Ito kamal.
Yung junioran mo na mal. Kaya una ko ipailalim ko dito. Tigas na. Tigas.
Huli sa yun ang huli ni Kenji Kasalada.
Oo. Bigat talaga. Siguro ba?
Pasok din ito pare.
Dalawa?
Oh, kasi ito. Cute mo lang ito, mga tsuhan.
Yung tangingin, yun na yun eh.
Nasaan na? Sana pala nilagay yun? Oh, ito.
Ano may pakilaw lahat yan? Sa?
Oo. Balik ko lang kakain.
Kaya siguro tayo natin, hindi kayo ubusin yan.
Hindi kaya ito eh.
30 kilos yan.
<laughs> Saraksak. <laughs> Kahit di nabalutan niya, oh. At maano naman balat yan.
Yun, hindi man binalot yun eh.
Oo, hindi man yun.
Tiyo.
Ah.
Kapariagos ba?
Talaga ito si Konsihal, niya damihan.
Konsihal.
Oh. Aray.
Kita mo yan, kapag
Buhay pa. Ang liit naman ito. Kamay.
Isang square?